Sino raw itong miyembro ng Kamara de Representantes na binabalandra ang kanyang muka sa mga kalsada sa Metro Manila ngayong Semana Santa? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, kalat daw ang tarpaulin nitong babaeng kongresista sa EDSA at iba pang kalsada sa National Capital Region. Maganda naman ang hangarin ng Lady Solon dahil pinag-iingat niya ang mga biyahero ngayong Kwaresma. Ang hindi lang nagustuhan ng mga marites ay ang malaki pa ang kanyang muka kaysa sa nakasulat na mensahe na nagpapahalata tuloy na may binabalak ang Lady Solon sa twenty twenty-five election. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.